What's up? What's up? What's up mga lodi? Andito tayo ngayon sa new project namin dito sa May San Isidro. Ito po ay sa Medic General Hospital. Medic Hospital pala. Sorry. <laughs> Ito po yung gagawin natin yan. Ito po yung pipinturahan natin. Ayan. Piniprepare pa lang po namin. Ayan. Tara guys, akyat tayo sa taas. Ano Brad? Ano yung hinahanap dyan? Ninix ka lang yata dyan eh. Tara tara. Tayo dito sa taas. Sa fourth floor. Tayo sa rooftop. Ito yung gagawin natin ngayon. Mag-skim coat tayo dito sa rooftop. Ayan guys. Napakaluwang. Napakaluwang po ng rooftop. Pero hindi yan ang gagawin natin. Ito po ang gagawin natin. Ito po yung sa tagliran. Ito nyo naman. Bibitin po tayo dyan ng patiwarik <laughs> habang nag-skim coat. <laughs> Ito po yung mga skim coat natin. Ayan, kasama po natin yan si Brad. Ayan, medyo sumubo na yung pintura niya. Ito po yung bagong gawa. Ano Brad? Anong sinasabi mo dyan? May epal ka pa. <laughs> Yan po. Bibitin po tayo dyan. Mga ka-idol, mga kapinta. Dalawang butas po ito. Andito po yung isang butas. May kalakihan din. Yan po. Yan po ang ating gagawin. Ayan. Kikisamihan pa po natin yan. Saka i-skim coat. Napakasarap talaga dito sa taas kasi kitang kita mo yung view. Yan, yung gilid na yan. Yan, kasama yan sa pipinturahan. Skim coat. Sarap dito sa taas, no? Mahangin. Buti lang medyo malamig ang panahon. Yun. Luwang ng rooftop, no?
Napakaluwang. Napakasarap naman dito sa taas. Sarap dito pag gabi. Sarap tumambay. Kaso dahil hospital to, <laughs> hindi pwedeng tambayan to. <laughs> Ikot tayo, ikot. Ikutin natin yung area. Yun no, ganda ng view. Oh. Napakaganda ng view pag nasa taas ka. Yun no. Nagbababa sila ng ano, hollow blocks. Ganda ng view sa taas, no? Oh. Yun mga idol, pinakita ko lang po sa inyo yung new project namin dito sa Medic Hospital, San Isidro, Nueva Ecija. Yan po. Yan po yung bagong project na gagawin namin nila Boss Ike Enrique Balagtas. Yan po ang aking napakagaling na foreman. Napakabait. Ito po. Buti lang kulimlim. Yun, napakaganda. Yun, no? Ganda talaga ng view. Sobrang ganda talaga ng views. No.